Dito ako, Budang, sa IFC Mall, malapit sa Central. Ito, oh, prawn cocktail, $178. Bawal sa'yo, Budang, oh. Mukhang masarap, oh. Shrimp. Malalaki na yan. Yung sa atin. Ah, masarap, Budang, mga seafoods. Ayan, oh. 170. Iaano mo na lang siya. I-steam na lang to. Ito, platter. 388. Sarap na, Budang. Kaso hindi pwede kay Budang. May lobster siya, may hipon, may squid na, may, ano ba to? May shell. What's this? Kori kori. Japanese grilled squid roll bone. Luto na siguro to, no? Ready to eat na yan. Frozen. 38, ano siya, $38, 100 grams. Ayan. Tingnan mo yung mga pineapple nila dito, Budang, oh. Ang gaganda. Di ba? Ang gaganda ng quality, oh. Ang mahal ng ganyan. Ito. Magkano na siya? 45. Pag kinonvert mo siya, hindi ko alam magkano yan. Mahal, ang mahal. Sa atin, mura lang to. 68. $68, oh. Pero yung mga ano niya, magaganda. Matamis. Ayan. Pag buo naman, $98 siya pag buong nabalatan ng pineapple. Pag ganito naman, 88 ang isang malaking pineapple. Taiwanese golden pineapple. Oh, matamis. Ano daw?